Magandang araw, mga kababayan. Narito ang inyong pinakabagong ulat sa panahon ngayong Lunes, February seventeenth, twenty twenty-five. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang low-pressure area, L P A, o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, malaking bahagi ng bansa ang makakaranas ng maaliwalas na panahon. Wala tayong namamataan na makapal na kumpol ng ulap na maaaring magdulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan sa ating kapuluan. Gayunpaman, may ilang bahagi ng bansa na makakaranas ng pag-ulan. Sa Northern Luzon, ang amihan at shear line ay maaaring magdala ng mga pag-ulan sa eastern sections ng rehiyon. Samantala, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, ay maaaring magdulot ng mga pag-ulan sa southern portions ng Mindanao, gayon din sa Palawan. Sa susunod na dalawang araw o hanggang sa darating na Wednesday, asahan ang pagpapatuloy ng maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng bansa. Pagdating ng Thursday, maaaring magdulot ng pag-ulan ang easterlies o ang mainit na hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko sa eastern sections ng bansa. Sa Luzon, dahil sa epekto ng shear line at amihan, maaaring makaranas ng pag-ulan ang eastern sections ng Northern at Central Luzon, partikular sa Batanes, Cagayan, at Apayao, kung saan posibleng magkaroon ng light to moderate rains. Sa Isabela at Aurora, inaasahan ang moderate to heavy rains dahil sa shear line. Pinapayuhan ang ating mga kababayan sa mga low-lying at hazard-prone areas na mag-ingat sa posibleng pagbaha o landslide. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, mananatili ang maaliwalas na panahon, ngunit may posibilidad ng panandalian at biglaang buhos ng ulan dulot ng scattered rains and thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. Sa Palawan, Visayas, at Mindanao. Dahil sa epekto ng I T C Z, maaaring maranasan ang maulang panahon sa Basilan, Sulu, at Tawi-Tawi, gayon din sa southern portions ng Palawan. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahan ang pangkalahatang maaliwalas na panahon maliban sa ilang isolated thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi.
Sa ating lagay ng karagatan, sa kasalukuyan, wala tayong gale warning o babala sa matataas na alon. Gayunpaman, inaasahan ang katamtaman hanggang maalon na karagatan sa baybaying dagat ng Northern Luzon. Pinapayuhan ang mga mangingisda at may planong pumalaot na mag-ingat. At iyan ang ating pinakabagong ulat sa lagay ng panahon. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga weather updates. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.